Hello, hello guys. Naghahanap ba kayo ng sisig na masarap at mura? So guys, siguro ito na yung hinahanap ninyo. Sa servings pa lang guys, check. Busog na busog na kayo. Tingnan nyo pa lang sa margarine pa lang, hindi na tinipid. At saka sa servings, at tingnan nyo sa scoop pa lang, isang scoop, maapaw. So yan, dalawang order po yan, kaya ganyan karami. Pero kahit isang order lang yan, marami na. At yan, tsaka made to order po tayo. Pag nag-order po kayo, doon pa lang natin siya iluluto. Yan. So yan, isasangkap na natin dyan yung sisig na authentic. So yung sisig na to is based sa Aling Lucing. Kung alam niyo yung Aling Lucing, sikat na sikat na sisigan sa Angeles, Pampanga. So yan po yun. Yan. Yan po is inihaw din po natin yung baboy dyan. Actually, yung ginagamit natin na baboy is yung pisngi, maskara o tenga. Yan po yung ginagamit natin baboy dyan. Kaya makakasigurado po kayong malambot, masarap yung karne. At pinakuluan pa natin yan. Kaya siguradong masasarapan po kayo dyan. Marami tayong nilagay na seasonings, pampalasa sa baboy nung pinakuluan po natin. So yan po. Kita niya naman, dalawang servings po yan. Alos hindi na magkasya sa isang paggigisaan. Ayan o. Napakarami, di ba guys? So yan, sa eighty-five pesos po. So ilang servings na po yung makakakain dyan. Ilang makakain tao na po dyan. Maybe sa isang servings is apat na po. Apat na po yung makakain dyan. O sa, sa dalawang order po, walo na, walo na po yung makakain dyan. Kasi kahit konting-konting kutsara lang po ang kukunin nyo dyan, is malasa na. You know? Diba? So yan po, yung aking sisigan is malulukit nyo sa Camachiles Phase two. Yan, Mabalacat, Pampanga. So sa mga Camachiles po dyan, o yan, nilagay ko na po dyan. Dinala ko na yung sisigan sa Phase two. At hindi lang po sisig ang aking tinitinda, nagtitinda rin po tayo ng siomai. Siomai rice. So yan, makikita nyo kahit gabi is hindi pa tayo nagsasara. So kung gusto niyo pumunta dito, kahit gabi na, open pa rin po tayo hanggang ten. So magbubukas po tayo ng eight hanggang ten. Sa lahat ng gustong kumain, open po tayo.